Bumper car na yun.
Grabe naman kayo.
Bumper car lang. May carousel.
Happy birthday, Ken Ken. Happy birthday, Ken Ken. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Ken Ken.
Happy birthday, Ken Ken. Happy birthday, Ken.
<laughs> Yay! Okay? Happy?
Mm,
Okay. Cheers para kay Ken Ken. Kuha kayo dali. Cheers para kay Ken Ken. Happy birthday, Ken.
sad lang ako ngayon.
Bakit naman?
Kasi wala si mama.
Di pa tayo pwede mag-celebrate ng husto kasi mamamatay lang ni Mamo. Kaya dapat lalabas lang tayo. Nabusog ba kayo?
Hmm.
Gusto ko din mag-carousel sa bumper car.
Okay.
Ayun, nandun yung carousel. Kaso parang ano dun eh, yung umiikot. <laughs> Tapos banggaan yung bumper car eh.
Bako man ini masira.
Ano yung naik? Ano yung naikot mo?
No?
Mm-mm.
Bako masyado masira man, no?
Medyo?
Medyo. Mm. Eh, may kukos akong ano.
Ako rin.
Pwede ko doon mag-swimming oh.
Ay, bawal pala. May picturean ko nga yan kami.
Magra-ride si Bakit gustong gusto mo mag-picture?
Ito kaya para may memory ako sa lugar.
Kaya ako gusto lagi tayong nagvi-video pag kumakain para may memories tayo.
Ano, hindi matayo.
Hindi ka na nakukuha sa video.
Namiss ko na si Mamo.
Angat ka talaga.
Malungkot kapag wala si Mamo.
Para isipin na lang, ta tahimik na si Mami.
Tignan mo ginagawa ni Koy, tumatayo.
Siguro yun si Mamo, di ba nandun yun? Nandit, nandun siya, oh. Kumakain din siya ng ice cream.
Nakakalibot.
Ayun.
Mm.
Yung kaluluwa niya na lang kumakain dun sa ice cream. Hindi lang natin nakikita kasi alam mo naman, wala na.
Masarap siguro yung milk.
Daw.
Mas masarap yung cookies.
Sakto lang din yun.
Kumain nga masiram.
Funko Pops. Ngayon ko lang na ano yung pang, Funko Pops. Kala ko ang tawag dun statwa.
Na maliit. Yun ang tawag ko dun eh.
Sakto nga maliit. Kasi i-display mo lang yun.
Mm-mm.
Uy, kinakain to oh.
Mm-mm. Uy, uy, apa.
Apa?
Anong paborito mong comics?
Ah?
Paborito ng comics?
No?
Comics na picture.
Obo?
Comics book.
Mga ano, story, mga story ng ano, tsaka or mga paper.
Anak, nung time ko, Archie and Jughead ako.
Archie,
Eh?
Hindi nyo alam yon.
Maganda din.
search, ano,
Um,
Archie Double Digest.
teka.
Betty and Veronica.
search ko yun.
Yun ang mga comics ko niyan dati. Kami nila Mami M, si Mamsi.
Alam ko yun ah.
Ah, alam din nila yun.
Binibili nila yon. Binabasa ko rin yon pag bumibili si Mamsi. Si Mamsi ang mahilig magbili ng mga gano'n na Archie, Jughead.
Ikaw naman, ikaw naman, Ken.
Archie and Jughead.
Hmm?
Ikaw naman, Ken, paborito mong comic.
Attack on Titan versus five.
Ako,
Comics naman yun. Anime naman yun eh.
Hmm, may comics din daw yung Attack on Titan, sabi nila.
Ah, meron din.
ako, ano eh, dalawa eh. Yung ano,
No, parehas tayo dalawa.
ano, Voltes five na comics. At saka yung mga picture na Bini. Bini ako eh.
Wala naman comics ng Bini ah.
Buti hindi umulan, no?
Yung Bini kasi meron yun sa Shopee tsaka TikTok Shop.
Ha? Di ba walang comic?
Maalon man pala. Bako man masirang alon.
Bini ako eh.
Bini. Ako, Voltes five. Uy, gara, namumula yung mata.
Anong sign ng moon yun? Anong sign yun?
Yung
New
Hindi, moon. Anong sign yun?
bilog.
full moon.
Ah, full moon na bilog.
Anong tawag doon sa itim na moon pa lang? Yung first
Ay, eto.
New moon.
quarter.
Alam ko yung, oh, eto kuya.
Alin? Ay, di quarter moon.
Kuya, nasasabihin ako, eto, hard level. Alin, alin ang pinakamataas na ride? Hindi nyo alam.
Tower drop.
Ferris wheel.
Mali.
Ah, Ferris wheel. Eh, ayan nga, oh.
Sa ibang bansa, tower drop, mas mataas dyan.
Yung ano, bagong rice.
Oh, to.
Nakakit baba. Parang ginagawa ba?
Anong pinakamalalim na dagat sa buong mundo?
Pareho lang.
Pacific Ocean.
Shit.
Ano?
Talinong mama mo, be.
Sige na nga.
Ay, Bicycle City yun, oh.
Anong, ah, ano ang pinaka,
Buti pa yun, marunong mag...
Ano yun?
pinaka,
Ha?
Ano yun?
Fountain.
Hindi, yun yung rides na yun.
ay, naikot? Parang ano yun?
Yung may mga candy?
Parang may mga balon yan eh na ano. Parang gusto ko nga dun sumakay eh.
Gag.
Nakakahilo yan, delikado yan anak, eh.
Nasa na.
Napanood niyo ba yung video na natanggal yung ano, yung umi parang ganyan na umiikot siya ta's biglang nata natanggal dun sa ano, nadisgrasya.
Bumalik. Gumanon yung blood.
Tumalsik yung mga nakasakay.
Oo.
Oo, nasa Enchanted Kingdom ako noon nung field trip namin. Sumakay ako ng tower drop.
Hoy!
Hindi, sinubukan ko.
Oh, nakakatakot ng tower drop.
Sabi ko, tower drop, Ferris wheel, yung roller coaster lang na maliit. Yung parang ano lang, tatlong sakayan. Tapos yung hot air balloon na naikot.
Kuya, ang mga sinasakyan mo delikado.
Tapos yung barko na naganon.
Ano?
Parang cutaway.
Naganon lang ako. Naganon ako.
Delikado yun, hilong-hilo. Kapag ako, hindi na ako sasakay dyan.
Hindi pa ako nasu, hindi pa ako nasuka noon eh.
Ako na, susuka na lang ako kapag
Naganon si Gabi, no?
Nakaganon eh.
Paano ba kuhanin yung kapa?
Hindi yan, akin.
Punitin mo. Ay, kainin mo na. Ito. Honey? Hindi naman yan kailangan ng honey. Ay, ayoko na. Busog na ako.
Hmm, kainin mo.
Ang busog ako. Pa nga, kain muna ako ng apa.
Uy. Ayos anak.
Mayos ka nga na po mo, Domingo.
Sorry. Bumblebee tuloy.
Uminom ng maraming tubig.
May sinubukan pa ako sa Enchanted Kingdom eh.
Yung ano yun? Oh?
Tower drop.
Bumper car?
O, yung tower drop din sa Enchanted Kingdom. Sino, nakaganon lang ako.
Nung time ko rin na nag-aaral pa ako, ganyan din ako sa'yo, hilig ko rin sumakay sa mga extreme rides.
Kaya nga eh. Pero ang saya niya.
Nakakatakot yun. Pero akin, di, ayoko yan. Hindi ako mahilig dyan.
Eh, yung sinakyan ko pa, mama.
Alam mo, kuya, may isa lang ako sasabihin sa'yo, ha? Ah, pag, kapag malalaglag ka dyan, hindi ka dapat sumasakay dyan, oh. Tignan mo. Tamong mangyayari dyan, babagsak ka, oh. Hilong-hilo ka niyan.
Yung naikot na malaki, na parang kulay brown sa Enchanted Kingdom doon.
Yung roller coaster, eh.
Rio Grande.
O, yung Rio Grande na
Ma,
Nababasa?
hindi, iba.
alam mo, alam mo to, ma?
Mahaba yung swing.
Alam mo to, ma?
Malahaba.
Gaganon,
Agila?
ga, gaganon ka, ga, yung roller coaster, di, yung roller, ay, roller coaster, di ba?
Hindi, parang, yung naikot ka.
May paganon yung part.
Hmm.
Nakakatakot. Maaano yung ulo mo niyan ng mga dugo.
Yung ano, yung mahahaba yung swing, tapos naikot. Pag nalakas na yung ano, na ganon.
Ah, alam ko na yon, yung bilog. Ah, yung bilog.
Sinakyan ko na yun eh.
Bago yun.
Sabi ko, na gano'n lang ako. Ah, ah, sabi ko, Sir Mark, parang ayoko sumakay dito. Kasi ang taas.
Sa susunod 'pag magkapera ulit, mag-Star City tayo.
Hmm.
Score.
Next time 'pag ano naman, 'pag next celebration.
Gum sabi ni Crocs,
Vikings, mama, oh. Magkano kaya?
sa sabi ni Crocs, mama, gumanto si Crocs, oh.
one thousand mahigit ang isa.
Eh, yo, chill.
Kalma kayo.
Nagalit siya eh, nasuntok niya. Hindi niya san, hindi niya sadya na, na nabato niya yung cellphone niya eh. Sa sobrang galit niya sa villager kasi pinatay siya eh. Nagalit siya eh, binato niya yung cellphone. Kaso kasi may pam Honor E X kasi sa kanya eh.
Honor, honor.
Honor X nine C.
Mm-mm.
Honor. Honor X nine C.
Silent H, honor.
Ang ganda nga ng cellphone ni Crocs eh.
Matibay yun, hindi yan nasisira.
Ginanon ni, gin,
Ayaw mo na nito, oh, magsuka ka. Busog ka na.
ang sutaba.
<laughs> I'm so taba. Buti ngang mataba ay.
Ta, ta, tapos makikipagbanggaan pa ako dun.
Ay, wag na muna tayong sumakay mag-rides kasi delikado, magsusuka kayo.
Na, kunin ko na yung tubig, ma.
Magkaka-appendicitis kayo.
Tigil ko na yung video.
Stop mo na. Stop mo na.
Bye-bye. See you.